Sabi minsan ah, kahit nasa pintuan.
Normal.
Ano? Ang ground eh. Magulat ako eh.
Alam mo, may ground kasi naglalagitik eh.
Eh, ground ang kamay ko ah.
Siguro doon sa kuryente natin baka may taklop na, tiklop ano?
Ha?
Baka yung kuryente natin baka may tuklap na. Nakailan ako dito eh.
Ha?
Nakailan ako dito. Sa bakal-bakal na yan.
Hindi ako nakatalak yan.
Baka sa lakas lang siguro ng ano no? Ng kuryente. Hindi na nakalabas eh Duterte no. Kailan ang eleksyon? Isang araw na.
Ha?
Isang araw ng eleksyon. Kabado na yung mga tatakbo. Malamang mananalo dyan si Tulfo, Bong Go, Bato, Tito Sotto, si ano, Pacquiao. Malakas din si Pacquiao, may marami na tulungan din dati. Willie.
Ha?
Willie.
Willie?
Si ano, tumakbo din na si Marcos na isa.
Albi.
Hindi, si Francis. Tumakbo yun si Francis eh. Mananalo yun.